Gaano kahalaga ang ehersisyo sa katawan natin?
Mahalaga, Doc, ang ehersisyo sa katawan natin. Number one, maiiwasan natin yung mga iba't ibang sakit like diabetes, high blood, and heart diseases po.
Okay.
And hindi lang po physical yung mga benefits, Doc, nung pag-exercise, pati mental health, very important rin po siya for mental health and sleep.
And sleep. Okay.
Yes, Doc.
Doon po tayo sa mga nagsasabing, eh, busy ako eh. Gaano kadalas at ilang oras o minuto para masabi natin sa isang linggo na sapat ang ehersisyo?
Ang recommendation natin, Doc, is 30 minutes to 45 minutes, 3 to 4 times a week.
Okay?
Yes, Doc.
Oh, yun lang. Kasi yung iba, nagbababad sa gym ng 2, 3 oras.
Yes, Doc.
Hindi kailangan ganun kahaba.
Yes, Doc. Kasi po, kailangan rin natin ng recovery, muscle recovery rin, syempre. Kailangan rin natin i-optimize yung recovery natin.
So sabi mo, 3 times a week. So halimbawa, MWF. So yung TTHS, pahinga yon.
Yes, Doc. Yes, pahinga po yung araw na yun.
Okay. Pwede bang magbigay ka ng mga sample? Ano po ba ang pwedeng maging ehersisyo? Doon muna tayo sa isang executive halimbawa. O kaya call center agent. Gabi ang trabaho niyan. Nagtatrabaho yan, nakaupo lang. Ano ang pwede niyang gawin?
Number one, Doc, meron tayong mga iba't ibang exercises. Number one, pwede tayong mag-squat using the chair. Yung chair nung...
Wow, may demo. <laughs> Sige po, sige, demo please.
Yes, Doc. Chair. So, meron tayong squat. So, using a chair, arms forward, inhale down, exhale tayo. Yan. So, this will strengthen your hips and your quads.
Aha. Aha.
Yes, Doc. Do 10 to 12 reps.
So hindi kailangan may bit-bit siya na mabigat na plato o kaya weights?
Yes, Doc. Pwede tayong gumamit ng water bottle na mayroong laman for extra weight.
Aha. Aha. Yo.
Yes, Doc.
So pwedeng gawin yan sa opisina kahit sila'y nagtatrabaho.
Yes, pwede pong gawin.
O, so kung call center agent ka, nag-i-squat-squat ka, no? Yan.
Po.
So that is one, pang hips. O ano pa ang pwede mo sa aming i-demo? Kasi hips lang. Ano pa ang pwede nilang ehersisyo?
Pwede naman tayong gumamit, Doc, ng dumbbells.
Okay?
So, para lumakas yung shoulders, meron tayong shoulder press. Good. Kasi uso ngayon yung sumasakit yung balikat, Doc.
Aha.
Yes.
Okay. So, imbis na dumbbell, halimbawa, hindi sila pwedeng magdala ng dumbbell sa opisina.
So, do 10 to 12.
Pwede bang bumili sila ng, halimbawa, kalahating galon ng tubig?
Yes, Doc. Or yung aqua flask nila, pwede rin po yun, Doc.
Aqua Flask.
Uso po yan.
Ang mahalaga, ginagawa nila.
Yes, lalagyan lang ng water.
Teka, Doc. Ay, teka, Sir Wayne.
Yes, Doc.
Ilang beses o ilang repetitions dapat gawin yon? Tapos ilang sets?
Ang repetitions, Doc, is 10 to 12 reps for 3 sets.
3 sets.